Pare, pwedeng patsaksak na, testingin natin. So yung mga ka-video, okay, another one unit na naman tayo ngayong araw. So birthday party mga ka-video, okay, ang ating dadalhan. Dinala.
Cereno Videoke Rental.
Yun mga ka-video, okay, uh, nagre-ready na naman tayo ng isang unit at uh, uh, ma-service tayo o ma-deliver tayo ng uh, video okay sa birthday party mga ka-video. Okay. So tinitesting lang natin bago natin i-deliver mga ka-video, okay. And then uh, dinisinfect natin yun, para sure ball na
One, one, two, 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 three, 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 four, four, five, five, six, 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 seven, nine, six, six, zero.
malinis at uh, saka hindi pasira-sira yung ating madala. Kaya dito pa lang sa shop, uh, inaano na natin, kaya ka, tinitesting na natin bago ilabas. So bago naman natin yan mga igarahe dito mga ka-video, okay, uh, chine-check up na natin yan kung uh, may sira ba o wala. Pero bago rin natin siya ilabas, che-checkin natin uli mga ka-video, okay, para sure ball na walang damage. Kasi minsan mga ka-video, okay, kahit uh, hindi ito naka ginagamit o kaya inaandyan lang yan nakagarahe, minsan kasi nalulubat yung battery, di na pala tayo nag-aalam. Kaya ang ginagawa natin, chine-check natin before ialis mga ka-video. So ngayon, at uh, testing na natin na good naman. So dalhin na natin sa ating customer mga ka-video. Andun yung aking hauler, medyo makulimlim. Kaya magdadala tayo ng trapal mga ka-video. So samahan niyo po ako sa aking pag-deliver mga ka-video. Okay, naisakay na natin yung ating unit. So tinalian ko ng uh, ano, uh, belt para di gumalaw. As itong T V, nilagyan ko rin ng uh, uh, tali. Kasi medyo rough road yung padaanan natin para di matagtag. So sama, samahan niyo ako mga ka-video, okay? Sa YouTube. Mm. Ayun mga ka-video, okay, andito na tayo sa ating customer. So doon natin ilalagay sa tabi ng bintana yung ating uh, unit. So baba lang natin mga ka-video, okay. Ito. <laughs> Sige, sige. Kakamainom pa. <laughs> Oo. So mga ka-video, okay, ha, testingin lang natin tapos alis na rin tayo.
Hey, sound. Sound check. Hey, alas. Hey. Parang maiko yata. Bawasan natin mga kabidyo. Hello, hey, sound. Yun mga kabidyo, okay, okay na yung echo niya. Uh, in-adjust natin ng kaunti kasi minsan pag biyabiyahe natin, uh, natatagtag, umiikot yung mga knob, kaya dapat uh, checkin uli bago alisan. Kasi pag hindi, medyo naiba ang sound niya mga kabidyo. Medyo rough road kasi yung dinaanan namin na yan, oh, mga kabidyo. Okay. Nakita nyo, bundok. Bundok yung lugar. Diyan tayo galing. So napakahirap ng uh, daan at talagang tagtag yung unit natin. Diyan, diyan ako nagdaan mga kabidyo. Okay. Kaya ang ginagawa natin bago natin alisan yung unit ay uh, tinitesting natin uli. Kahit tinesting na natin dun sa, sa shop. So yung mga kabidyo, okay, uh, magpapaalam na rin tayo sa ating customer. Boss, mapunta na rin ako. Okay na, natesting ko na. Yung sound niya, okay na sa'yo yan? Halika muna, dinggin natin. So mga kabidyo, okay, cut off ko na.